Partner Cheryl, mga kapatid, nahatulan ng hanggang 30 taong kulong or 30 years ang sinasabing Carnap King na si Raymond Dominguez. Para lamang ito sa isang kaso ha, at hindi pa kasamang iba pang patong-patong na krimen na umano'y kinasangkutan niya.
Erwin, kahit sa isang kaso lang siya nahatulan, ikinatuwa pa rin ito ng palasyo, pati na ng ilang pamilya na naging biktima umano ni Dominguez. Ikwento mo, Romel Lopez.
Nagawa pang makangiti na sinasabing leader ng Dominguez Carnapping Group na si Raymond Dominguez nang dumating sa Malolos RTC Branch 84 kanina. Katabi niya ang girlfriend at dating sexy actress na si Katrina Paula. Pero ilang minuto lang ang lumipas, ibinaba na ang hatol kay Dominguez, 17 hanggang 30 taong pagkakakulong. Ibinaba ang sentensya matapos mapatunayang guilty si Dominguez sa pagkarnap sa isang Toyota Fortuner sa Marilao, Bulacan noong 2010. Agad ding pinag-utos ng korte ang paglilipat kay Dominguez mula Bicutan patungong Bilibid sa Muntinlupa. Ikinatuwa naman ng Malacanang ang desisyon ng korte. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, patunay itong gumugulong ang hustisya sa bansa, lalo na't umabot lang na mahigit isang taon ang resolusyon ng kaso. Masaya rin sa hatol ang pamilya ni Venson Evangelista, isa sa mga biktima umano ng Dominguez Carnapping Group noong isang taon. Bukod sa inagaw ang sasakyan nito, natagpuan pang patay si Evangelista sa Cabanatuan City.
Surprise din kami na ang bilis din ng resolution ng judge na nag-resolve nito. So sana we're hoping na makuha rin namin to, no.
Umaasa din ang pamilya Evangelista na magiging leksyon ang pagkakakulong kay Dominguez sa iba pang mga carnap group. Si Dominguez kasama ang kapatid nitong si Roger ay nahaharap din sa mga patong-patong na kasong carnapping. Kabilang na rin dito ang pagkamatay ni Venson Evangelista at Emerson Lozano. Romel Lopez, News 5.